Naging mainit naman ang pagtanggap ng mga taga-Maynila kay Senadora Grace Poe nang dumalo siya sa pagpupulong na pinatawag ni Vice Mayor Isko Moreno. Pero ang ilang katiket ng senadora tila binalewala lang ng mga Manileño. Umaaksyon si Rocel Lopez.
Alas dos ng hapon nang dumagsa ang mga residente ng Maynila sa Rizal Sports Complex sa Vito Cruz. Pero hindi na raw ang sinadya ng mga tao rito, kundi ang General Assembly ni Manila Vice Mayor Isko Moreno na tumatakbong senador. Kasama ni Moreno ang presidential candidate na si Senadora Grace Poe at katandem nito na si Senador Chiz Escudero. Nandoon din ang ilang katiket ni Team Galing at Puso. Una nagsalita si Congressman Neri Colmenares. Pero nang magsalita ng anak ni dating Labor Secretary Blas Ople na si Susan Toots Ople, kapansin-pansin na marami ang nagtayuan at lumabas sa sports complex. Maya-maya, nagtalumpati na rin si Poe.
Na sinasabi daw nila na pag kami sa gobyerno may puso ay mahihirang mawawala ang four Ps. Pwede ba naman yon? E dadagdagan nga natin ng isa pa para maging five Ps at kabuhayan. Importante sa inyo na makatapos ang inyong mga anak sa kolehiyo. Kaya isa sa aming programa ay maging libre na ang kolehiyo sa mga anak ng mahihirap.
Sinigunda naman ito ni Escudero.
Kung kami mabibigyan ng pagkakataon, pinapangako po namin sa inyo, simpleng mga bagay lamang. Una, kailanman kami ni Senator Grace hindi po magnanakaw maski na piso o singkong duling mula sa kaban ng bayan.
Kasabay rin ng General Assembly ni Poe, nag-ikot sa District two ng Maynila si dating Manila Mayor Alfredo Lim, kasama ang ilang pangtatakbo sa lokal na posisyon sa lungsod. Naghagis din siya ng mga kulay dilaw na t-shirt na may litrato niya at tore ng City Hall ng Maynila. Mamaya naman magsasagawa ng proclamation rally si Manila Mayor Joseph Estrada sa may Liwasang Bonifacio. Dito rin inaasahang ia-anunsyo ni Erap kung sinong kandidato sa pagkapangulo ang susuportahan niya. Kapwa malapit sa kanya sina Poe at Vice President Jejomar Binay. Umaaksyon, Rocel Lopez, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.